Ma, ah, salamat ha. Simula pagkabata, ikaw na ang kasakasama. Gumagamot sa sugat ko sa tuwing nadadapa. Unang nagturo kung paano magsulat at magbasa. Minsan nga, napapalo mo pa. Ikaw rin ang unang nagturo sa akin kung paano maging mabuti sa kapwa. Mama, alam kong pagod ka na. Alam ko rin na eh, minsan umiiyak ka dahil sa problema. Pero di mo lang ipinapakita. Alam ko rin na may nararamdaman ka na dahil sa maghapong paggawa at walang pahinga. Ingatan mo naman sarili mo, Mama. Di kasi namin kaya pag may nangyari sa iyong masama. Sorry, Mama, kung matigas ulo ko. Di nakikinig sa mga payo mo at pabalang kung sumagot sa Minsan nagdadabog sa tuwing inuutusan mo. Di ako perpekto hindi rin ako yung tipo na nag-a-I love you sa'yo. Pero laman ka ng panalangin ko na sana humaba pa buhay mo. Gusto ko kasi makita mo na magtagumpay ako at masuklian naman lahat ng paghihirap mo. Sobrang busy ko. Hindi ko napapansin na mas kailangan mo ng oras ko. Pasensya ka na, Mama, kung nagagalit ako sa tuwing kinukulit mo. Pagod lang talaga ako. Lahat sila tinalikuran na lahat sila walang ibang ginawa kundi saktan at husgahan ako. Pero ikaw yung nag-iisang tao na nanatili sa tabi ko. Di nagsawa sa kakaintindi sa ugali ko. Ramdam ko ang pagmamahal mo. Salamat sa sakripisyo mo. Pangako, pag di mo na kayang pumayo, ako ang magiging paa mo. Kung mahina na ang pandinig mo, ayos lang di ako mapapagod sa'yo. At kung dumating man na makalimutan mo ko, ipapaalala ko lahat sa'yo ka na. kung pwede lang pigilan ang pagtakbo ng orasan alam ko darating ang araw na kailangan mo na kaming iwan na kailangan ka na naming bitawan na darating ang araw na kailangan mo nang magpaalam, ikukwento ko sa magiging anak ko kung gaano kabuting ina at ibabahagi ko ang mga payo mo sa kanila mama, mahal na mahal kita